Salmo setenta y siyete, para ang tagapanguna ng koro, ayon kay Jedutun, awit ni Asaph. Sa aking tinig ako'y tumawag sa Diyos. Sa aking tinig tumawag ako sa Diyos upang ako'y pakinggan. Sa araw ng aking pagdadalamhati, hinanap ko ang Panginoon. Itinaas ko ang aking mga kamay sa gabi at hindi napagod. Tinanggihan ng aking kaluluwa ang mga aliw. Naalala ko ang Diyos at ako'y humagulgol. Nagmuni-muni at ang aking espiritu ay nanghina. Hindi mo ako pinatulog, ako'y labis na nababahala kaya't hindi ako makapagsalita. Inaalala ko ang mga araw ng nakaraan, ang mga taon ng mga nakaraang panahon. Gabi-gabi, naaalala ko ang aking mga awit. Nagmuni-muni ako sa aking puso at ang aking espiritu ay nagtanong, papalitan ba ng Panginoon magpakailanman? Hindi ba siya magpapakita ng kanyang kagandahang loob muli? Tumigil na ba ang kanyang biyaya magpakailanman? Nawala na ba ang kanyang pangako sa lahat ng salinlahi? Nakalimutan na ba ng Diyos na maging maawain? O kaya't sa kanyang galit ay pinigil niya ang kanyang mga awa? Kaya't sinabi ko, ito ang aking pagdadalamhati, ang kanang kamay ng kataas-taasan ay nagbago. Aalaala ko ang mga gawa ng Panginoon. Tinutukoy ko ang iyong mga kababalaghan ng nakaraan. Isinasaisip ko ang lahat ng iyong mga gawa at isinasaalang-alang ko ang iyong mga kababalaghan. Ang iyong landas, O Diyos, ay kagalang-galang. Anong Diyos ang kasinglakas ng ating Diyos? Ikaw ang Diyos na gumagawa ng mga kababalaghan. Ipinakita mo ang iyong kapangyarihan sa mga tao. Sa iyong bisig, tinubos mo ang iyong bayan, ang mga anak ni Jacob at ni Jose. Nakakita sa iyo ang mga tubig, O Diyos. Nakita ka ng mga tubig at natakot. Maging ang mga kalaliman ay nayanig. Malalaking ulap ang nagpatak ng mga ulan, umalon ang mga kulog mula sa kalawakan, at ang iyong mga palaso ay pumaroot pabalik. Ang tunog ng iyong kulog ay umalingawngaw sa paligid. Ang mga kidlat ay nagbigay liwanag sa buong mundo. Ang lupa ay nayanig at nanginginig. Ang iyong landas ay nasa dagat, ang iyong mga daan sa malalaking tubig, at ang iyong mga yapak ay hindi natutukoy. Pinangunahan mo ang iyong bayan na parang tupa sa pamamagitan ng kamay ni Moises at ni Aaron.